Oh, parang maganda dito maglagay ng venue ah, sa birthday ni Nini ah. Maganda ang tanaw mo.
Wow.
Maganda ang view. Dito. Dito, saan dito? Maganda talaga ang view dito.
Wow.
Maganda dito. Yan. Ay, may mga ano na oh. Oh, ay, parang ang sama naman ito dito. Tingnan itong kalan na ito. Mabuhatin ko nga daw. Ay, mabigat pala. Parang ako mabuhat.
Uy, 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 kuya! Ay, mm?
Ay, ito.
Parni ka, parni ka.
Ha?
Huh? Ano ako sa iyo? Ay, may ako sa iyo. May ako ako sa iyo yung kalan doon.
Ano dyan? Ano?
Yung kalan doon.
Ay, ano ko yung doon? Ano ko yun?
Ay, ako kay buhat ko na sa iyo.
Alin dyan?
Yun, ay, yun.
Saan?
Dali.
Alin dyan?
Ito. Ay, hindi ko kaya. Ay, baka kaya mo.
Ano po yan? Hindi kaya na ah?
Ay, ay, ako na.
Halos sa kanyan, hindi.
Sabihin sa daan.
Ah, hindi kaya yan. Ang bigat yan. No? Ang bigat yan. Hindi kaya yan.
At dagdagan ko. Oh, two hundred. Oh. Bali three hundred na ito.
Wow.
Oh.
Wala. Kunin mo.
Ano? Sige, sige.
Oh.
Ano ba yan? Ano? Saan ako dito? Saan ako lagay?
Oh, doon sa kabila doon lang din
Abis lang yan. Yan lang yan. Ano? <laughs> Oh. Ayos na.
Ay, layo pa pala! Kuya, kuya! Meron pa pala!
Alin ba?
Meron pa ako mabubuhat ito, oh!
Alin?
Ito!
Ah.
Ako palipat ko lang sa iyo. Masama tingnan dito.
Eh, kala ko yung isa lang.
Kasama pati ito. Isama mo lang ito.
Yan ay.
Ito.
Ay, isa ganyan.
At mas maganda yung inilipat din oh, din sa parte na mainit dito pag natambayan ako.
Saan nalilipat? Dito? Okay, ma, ma ano yan? Mamaya yan. Ano ang buhatin? Ito.
Oo, ililipat doon. At malilom-lilom doon dito mainit pag tinatambayan.
Saan? Ah, ito.
Hmm.
Ayos lang ito. Ba, basic na basic ito. Ay.
Ano?
Parang mabigat ito ah.
Ay, kuya, kuya! Akin yung, yung three hundred! Hindi mo naman lang din nabuhat yung pinapabuhat ko sa iyo.
Ay, wala naman sabi niyo kanina buhatin ay. Hindi, hindi na. Free lang yun.
Akin na!
Ah, ay paano yung kalang yun?
Ay, hindi mo nabuhat yung pinapabuhat ko sa iyo.
Ay, wala naman nasabi kanina eh.
Maliit lang yun.
Yung kalang na yun, tapos free lang naman yun. Ay, pag ganyan ay, ibabalik ko rin lang kalang yun.
Eh, hindi, hindi mo nabuhat.
Ibabalik ko yun. Ah, babalik ko ito.
Oh, no, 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 no.
Binawi ba? Hmm. Ayan. Binalik ko na rin lang. Bahala ka dyan.
Talaga si Manong. Ay, nakamautak talaga ka maigi.